A day in my life bilang isang raketerang vlogger. And today's video guys ay mag-upload muna tayo ng gawaing bahay kasi nga dito lang naman tayo sa bahay. So ito lang talaga yung paulit-ulit natin ginagawa. Maglilinis, maglalaba, magtitiklop, magluluto. And ngayon, ang uunahin ko ay itong pagtitiklop kasi nga walang tubig yung aming gripo. So ayan, kailangan ko munang maghintay ng tulo ng tubig. Hindi ko alam kung anong nangyari sa Prime Water, kung bakit wala na naman kaming tubig at wala rin siyang pasabi kung bakit kami nawala ng tubig. Ang hirap naman itong maghintay. Para kang naghihintay sa hindi mo alam kung kailan dadating. And ayun, ako lang ba guys yung nakakaramdam na kapag yung nagtitiklop is inaantok. Hindi ko alam kung bakit pero nakakaantok talaga yung magtiklop. At dahil wala namang ibang gagawa nito kundi ako rin lang, eh di syempre gawin na natin. Sana lang may magic ako para isang click lang ay tapos lahat ng gawain, ano? So pagkatapos nito ay titingnan ko rin ang gripo kung may tulo na. Sana mayroon na para makapaglaba na ako. And after nun, maglilinis naman tayo. Tapos magla-live selling. Kailangan nating sipagan ng pagla-live selling kasi doon tayo kumukuha ng ating gastusin sa araw-araw. Tulad ng pang-upa sa bahay, pangbayad sa tubig, kuryente at wifi. Kailangan nating magsipag kasi bawal ang tamad. Hindi pa tayo anak ng kontraktor. Marami ang nagtatanong sa akin kung ako ba daw ay nasa Kalingap pa. Yes, nasa Kalingap pa ako pero hindi ako nakikipag-collab masyado ngayon kasi nga ako po ay busy sa pagla-live selling at ako'y busy rin sa lahat ng gawain dito. Dahil kapag isa kang online seller ay syempre gawain mo yan lahat. Ang magpa-ship, mag-MOP and lahat-lahat na. Hindi naman kasi pagkatapos ng live selling ay tapos na, may mga nag-i-inquire pa rin kasi inbox at may mga tumatawag. So kailangan natin silang entertainin. Kaya minsan talaga ay wala na akong time para lumabas ng bahay. Siguro lalabas lang ako ng bahay, makikita nyo ako kapag ako ay magpapaship o kukuha ng aking mga paninda sa bayan. Yun lang ang tanging labas ko. And pero every Sunday and Wednesday makikita nyo ako sa simbahan. At yun, makikita nyo ako dun ako lumalabas. Pero hindi rin nyo rin ako makikita sa mga kalsa-kalsada. Sige, syempre kapag Sunday nasa loob ako ng simbahan. Maghapon yan ako guys nasa loob ng simbahan. Syempre gusto kong maglingkod sa Panginoon sa mga natitirang huling sandali ng aking buhay. Ay, ba't ganon? Parang kukunin agad ako ni Lord. Sana hindi naman. Pero syempre dahil tayo ay nandito pa sa lupa, kailangan natin paglingkuran si Lord. Ano ba yan? Nabubulol ako. Ang hirap mag-voice over guys. Pero na-enjoy ko tong mag-voice over. Kaya bino-voice over ko yung aking mga vlog. Natutuwa akong magsalita dito sa aking cellphone. At ayun na nga, dito na tayo. Sa mga panty-panty na medyo tinatago ko guys kasi mga butas-butas na yan, char. Ayan, pero yun, ako lang ba yung mga ganito magtiklop ng panty? Tingnan nyo guys, pinupulupot ko lang muna yan. Tapos ganito. And then, ayan, madali siyang isalansan kasi pag ganyan. And Maliit lang yung space na makakain niya, di ba? May nagturo niya sa akin, hindi ko alam kung sino. Pero thank you sa nagturo, hindi kita maalala. Salamat sa pagtuturo mo ng pagtitiklop ng panty. And after nga nating magtiklop ay dito naman tayo, maglilinis na tayo. Magwawalis muna ako dito sa aking kwarto kasi napakarami ng buhok at alikabok. Maalikabok lagi dito guys kasi malapit kami sa kalsada. Kaya laging kailangan mong walisan at pagpagpagpagin yung mga nandito. Minsan nga guys ay hindi ko na binubuksan yung bintana para hindi pumapasok yung alikabok. Kaya lang pag hindi mo naman binuksan yung bintana ay madilim. Kaya sa umaga binubuksan ko pa rin. At yun, maglilinis na lang ako palagi. O siya, hanggang dyan na lang muna ang aking video. Salamat, bye-bye!